Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Sa pagpasok ng bagong taon, it is normal for us adults na mag-set ng mga goals, di ba? Para sa New Year, di ba?
That's right.
Ang daming mga nagagawa ng New Year's resolution.
Yes.
What about our kids? Paano naman ang mga anak natin? Nako, don't leave them out.
Mm-hmm.
Kailangan mag-partake din sila sa goal setting.
Yes, Claire, I so agree. Bilang magulang, we need to help our kids do some goal setting. By doing this, it creates and attaining goals and gives our children direction, passion, and motivation.
Ano ho ba ang mga goals na attainable naman para sa mga bata na pwede nating ituro this year, okay?
Pag-usapan natin.
Sige, number one, teach them to do um, yung mga habits ba, Bong, na talaga namang medyo um, achievable para sa mga bata tulad ng uh, pag-establish ng uh, good habits like establishing good study habits.
Mm. Right. Mm-hmm. Galing.
Siyempre, turuan nyo naman ang mga anak nyo na mag-ayos naman ng mga damit nila at hindi iaasa sa mga magulang.
Yan.
So teach your kids to be organized sa gamit nila, sa mga damit nila, sa mga school supplies nila, sa mga laruan nila.
Mm-hmm. That's very basic, Claire, no?
Yes.
Pero magandang matutunan ng mga bata yan na kahit yung simpleng pag-aayos ng gamit, matutunan nila kasi madadala nila yan hanggang pag nagkaroon sila ng asawa at pamilya.
Mm-hmm. That is true.
Number two, teach them to have new mindset of focusing on the solution instead of the problem. Kumbaga, be part of the solution instead of the problem.
That's right.
Instead of complaining, they should use their energy in finding solution to their problem.
And number three, teach them to find time to be with family. Nako, because of the strong presence of social media, ang hirap hagilapin ng mga bata.
Mm. Tama.
Laging mga nakatutok sa gadgets o kaya naman kausap ang mga barkada. Teach your kids to join you during mealtime. Kasi ito lang po yung time na nakakapag-bond tayo as a family eh.
Yes.
Teach your kids na yung family time is still the best time.
Goal setting gives children and teens a sense of responsibility and a purpose.
And though, kala natin we are still raising children, ako, we are already raising adults. Kaya ngayon pa lang po, let us help our children do some goal setting.
That's true. Lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.